Ito yung bahay namin dito sa Japan. Dito ako tumira ng three years. Maliit lang siya. Ang cute. Parang yung bahay ni Nobita sa Doraemon. Dalawang kwarto sa taas na maliliit. Yung doon nga sa taas-taas yung kwarto ko. Tapos dito, dalawang kwarto sa baba. Tapos doon may maliit na C R, maliit na ano, na kusina. Yan, yung gas namin. Yan. Napakatahimik sa ano, paligid. Yung kapitbahay namin walang nakatira. Tapos yan, bundok na. Matarik na bundok. Napakatahimik dito. Paaraw man o gabi. Sa kapitbahay namin, kabilaan, wala nang tao. Matatanda na kasi ang nakatira. Kaya siguro, wala na. Ay, salamat Japan. Uwi na. Nakakalungkot din. Ay, salamat. Salamat Japan. Sa ano, sa likod niya, yung pinagtataniman ko dati. Yan. Yan ako nagtatanim ng kung ano-ano, sili, alugbati, palaya, kamatis dati. Yan, unang dating namin dito, sobrang dumi yan. Parang ano, kasi ilang taon na ano, lang nakatira dito. Tapos nung ano na, nilinis ko yan. Kaya, iiwan ko na yan. Iiwan ko na sa kanila. Sa kanila na. Ay, sobrang salamat Japan. Yung loob. Ay, maliit lang siya. Yung paakyat sa kwarto. Mas maliit na kusina. Dito kami kumakain. Minsan pag nagsabay-sabay na lima, medyo masikip. Tapos dito, dalawang kwarto kabilaan. Dito yung kwarto ko dati. Tapos yung C R. C R, maliit. Ano yan, automatic. Hindi mo na kailangan gumamit ng tambo guys sa, ano, ah, tambo, ah, tabo. Gaya sa Pilipinas. Yung shower, may maliit na bathtub. Puro high-tech ba? Malabahan namin electric, shoot mo na lang. Automatic. Yung ref, pati ref, automatic. Lutuan. Yan. Sa taas. Ito, maliit. Dalawang kwarto.
Yung kwarto ko dati. Naging uh, kwarto ko da dati na. Kasi mga ilang araw iwan ko na to. Yung sinabit yung bike ko. Aircon. Tapos dito sa kabila, kwarto ng kaibigan ko na ano, malinis ba? Tapos paglabas mo dito, pag mo, yun, trabaho na. Paalam na sa'yo. Kasi ma, yun yung mga binabaklas ko. Hindi na ako dati. Ay, salamat. Ang ganda dito. Ang ganda ng Japan talaga. Napakatahimik pero iiwan na kita. Wala eh, hindi naman tayo pwedeng dito na lang. Kailangan din natin kasama yung pamilya. Hindi lang pera ang ano, mahalaga. Ay, salamat Diyos ko. Bahala ka na sa akin sa susunod kong laban. Alam ko hindi, hindi mo ako pababayaan. Sana palagi nasa isip, sa puso, sa espiritu. Alam ko kung nagkukulang man ako, alam ko hindi mo ako pababayaan. Salamat Diyos ko.